Kung nakarating ka dito, hindi ito nagkataon. Mayroong isang bagay sa mensaheng ito na nais ng iyong mga anghel na tagapagbantay na marinig mo ngayon. Maaaring bumulong ang uniberso ng iyong pangalan sa pagitan ng mga di nakikitang linya ng tadhana. Maaaring nakita ng Diyos ang iyong pagkabalisa at nagpasyang dalhin ka sa sandaling ito. Huminga ng malalim. May mga salitang nagpapagaling kahit na masakit ng kaunti. At may mga presensya na hindi nawawala kahit na tila malayo. Bago magpatuloy, sabihin mo sa akin, saan ka kasalukuyang nanonood ngayon? Dahil mula mismo sa iyong kinaroroonan magsisimulang dumating ang liwanag. May isang presensyang nagpupumilit bisitahin ang iyong mga iniisip. Ito'y dumarating sa mga pinakatahimik na oras, kapag tila natutulog ang buong mundo, at ito ay sa pagitan ng tulog at gising na ang taong ito ay muling bumabalik. Hindi sa pamamagitan ng mga salita, o mga kilos bumabalik sa mga alaala, sa mga maliliit na senyas na nauunawaan ng puso bago pa man ng isipan. Maaaring sinubukan mong palayuin ang pakiramdam na ito. Sinubukan mong kumbinsihin ang sarili mo na tapos na, na isa lang itong kabanata na naglaho na sa panahon. Ngunit ang panahon, kapag mayroong totoong bagay, ay hindi nagpapawala, binabago lang ang anyo ng presensya. Ito'y parang saradong bintana na may pinapalusot pang liwanag. Sa labas, parang selyado ang lahat. Sa loob, may nagpipilit na liwanag na tumatakas sa mga siwang. May kakaibang paraan ang uniberso sa pagpapaulit-ulit ng mga bagay na hindi natatapos. Minsan, isang amoy sa hangin, isang musika na biglang sumulpot mula sa wala, isang pangalan na nabanggit sa isang pag-uusap ng iba at nariyan ang senyas. Mabini, ngunit malalim. Parang sinasabi ng hindi nakikita, mayroon pang natitira dyan. Nararamdaman ito ng taong ito. Kahit na pilit niyang tanggihan, kahit na magkunwaring wala, mayroong bagay sa loob niya na tumutugma sa tibok ng iyong puso. At nararamdaman mo, hindi ba? Ang enerhiyang iyon na hindi maipaliwanag, ngunit naroon lang, nandyan lang. Maaaring sinubukan mo nang kumbinsihin ang sarili mo na ito'y isang ilusyon, mas ang puso, ah, ang puso, alam kung kailan isang bagay ay totoo. Kinilala nito ang mga frequency, kinilala ang mga tahimik na katotohanan. At kapag ang isang bagay ay totoo, ni ang layo, ni ang panahon ay hindi kayang matunaw ito. Matagal ka nang binabantayan ng mga anghel na tagapagbantay. Alam nila kung gaano ka nagsusumikap magpatuloy, kung gaano ka lumalaban upang makahanap ng kapayapaan. Ngunit alam din nila na may mga damdaming parang mga sinaunang binhi na nakatanim sa lupang hindi pa lubusang namulaklak. At minsan, ang tila katapusan ay isang paghihintay lang na yugto. Ang taong iyon, yaong iniiwasan ang tingin kapag nanginginig ang kaluluwa, ay natatakot sa lalim ng damdaming pinagsasaluhan niyo. May mga puso na isinilang upang maramdaman ng malalim, ngunit hindi palaging handa upang kayanin ang kanilang nararamdaman. Kaya umatras sila. At nagsasalita na ang katahimikan para sa kanila. Napansin mo ba kung gaano kabigat ang katahimikan?
Maaaring tila ito'y walang laman pero sa totoo lang, puno ito ng lahat ng hindi nasabi. Bawat paghinto, bawat mensaheng hindi naipadala, bawat pigilin ding hininga, mga alingawngaw na patuloy na lumulukso sa espiritual na koneksyon sa pagitan niyo. At kapag ang isang bagay ay ganoon ang panginginig, hindi ito pinapansin ng universo. Itong narehistro. Itong iniingatan. Inihahanda nito ang tamang oras. Maaring ikaw ay nasa oras na yon ngayon, yung parang lahat ay nakabitin, kung saan ang mga sagot ay hindi dumarating, kung saan nagtatanong ang puso at tahimik ang langit. Ngunit alamin, ang katahimikan ng langit ay hindi kailanman kawalan. Ito'y paghahanda. Gumagawa ang Diyos sa hindi nakikita. At minsan, ang sa tingin mong layo ay isang bagong simula lamang na inihahanda. Isang kaluluwa na binabati. Isang koneksyon na pinalalakas mula sa loob. Isip ng taong iyon. Higit pa sa ipinakikita. May mga gabi na sinusubukan niyang maglibang, ngunit bumabalik ang isip sa parehong punto, sa parehong alaala, sa parehong pakiramdam na may mahalagang bagay na hindi natapos. Nararamdaman mo rin ito. Dahil ang mga tunay na ugnayan ay hindi napuputol, tanging nagkukubli lang. At ang pagkukubli ay bahagi ng siklo. Tulad ng gabi bago ang bukang liwayway. Sinasabi ng mga anghel, hindi ito ang katapusan. Ito'y pahinga lang. At ang pahinga ay hindi kawalan. Ito ay puwang upang makahinga ang pagmamahalan, muling matagpuan, at mag-mature. May isang bagay sa kwentong ito na kailangang maunawaan, hindi ng isip kundi ng kaluluwa. Dahil kung minsan, hindi ang pagmamahal ang nawawala, ang takot ang mas malakas. At kapag painaharian ng takot, ang mga mata ay umiwas. Ang taong ito, sanay na umiwas, hindi ito ginagawa dahil sa kawalan ng pakialam, kundi dahil hindi marunong humarap sa lalim ng nararamdaman. May mga pusong nagtatago mula sa sariling katotohanan. Ngunit ang katotohanan, sa madaling panahon, nakakahanap ng paraan upang magpakita. Maunawain ang sansinukob. Pinagmamasdan nito ang mga pagtatangka, pagtakas, katahimikan. At patuloy na hinahabi ang dapat maranasan, kahit na sa pamamagitan ng mga mahiwagang landas. Marahil ngayon ikaw ay pagod na. Pagod sa paghihintay ng mas malinaw na senyales, sa pagtangkang maunawaan ang hindi maipaliwanag. Ngunit paano kung ang senyales ay narito na, sa maliliit na bagay? Sa kapayapaang dumarating minsan bigla, sa alaala na nagpapainit hindi nagpapasakit, sa panaginip na tila mas totoo kaysa sa araw. Ito ang mga kodigo ng sansinukob. Hindi ito mga sigaw. Ito'y mga bulong. At ang isang may sensitividad tulad mo, nararamdaman ito. Napansin. Natunugan. Naramdaman mo na ba ang tibok ng puso na bumibilis ng walang malinaw na dahilan? O isang pakiramdam ng presensya, kahit pa nag-iisa? Ito ang hindi nakikita na nagpapakita. Ito'y ang ugnayan na nakikipag-usap sa ibang antas. Pinapayagan ng Diyos ang mga koneksyong ito dahil may layunin ang mga ito.
Tinuruan nila tayo ng pasensya, pananampalataya, pagsuko. At, higit sa lahat, tungkol sa kapangyarihan ng pagmamahal na walang pag-aangkin, pagmamahal ng tahimik, pagmamahal kahit sa malayo. Pero kalma lang, hindi ito pagtanggap. Ito ay karunungan. Dahil ang pagmamahal sa espiritual na paraan ay ang pagtitiwala na kung ano ang totoo, hindi nawawala, nagiging iba lang. Kaya, kung ang taong ito ay may espasyo pa sa puso mo, ito ay dahil may banal na bagay na ginagawa dito. Maaaring hindi pa oras ng muling pagkikita, kundi ang oras ng pagkaunawa. Ang oras ng paggaling. Nakaramdam ka ba ng kakaibang lakas kamakailan lamang? Para bang may nag-aayos-ayos sa loob mo? Ito rin ay senyales. Inihahanda ka ng mga anghel para sa bagong yugto ng kwentong ito. Isim, may bagong umuusbong, ngunit bago dumating ang bago, kailangang pahupain ang luma. Huminga ng malalim ngayon. Dama ang enerhiya ng sandaling ito. Ang binabasa mo ay hindi lamang isang teksto. Ito ay isang dalas na nakikipag-usap sa iyong kaluluwa. At kung ang puso mo ay tumitibok ng mas malakas, ito ay dahil kinilala nito ang katotohanan dito. Sinasabi ng universo sa iyo, hindi mo lang naisip. Totoo ito. Totoo pa rin. Ngunit ang totoo, kapag ginagabayan ng Diyos, sumusunod sa ritmo ng kawalang hanggan, hindi ng orasan ng tao. Marahil ang taong ito ay kailangang maranasan ang ilang karanasan bago muling tumingin sa iyong mga mata. Marahil kailangan niyang maunawaan ang halaga ng presensya na palagi kang naging. At ang oras ang gagawa niyon. Dahil ang panahon ng Diyos ay patas. Sakto ito. Walang bagay na iyo ang kailangang habulin. Ang mga bagay na para sa iyo ay dadalhin. Sa sandaling handa na ang pag-ibig na muling mamulaklak. Hanggang sa panahong iyon, hinihiling ng mga anghel ang iyong katahimikan. Sinasabi nila, magtiwala ka lamang. Ang hindi nakikita ay gumagana. At ang tila kalayuan ngayon, bukas ay maaaring maging muling pagkikita. Naniniwala ka ba sa mga muling pagkikitang inihanda ng Diyos? Kung naniniwala ka, isulat dito sa mga komento, tiwala ako sa panahon ng universo. Dahil ang vibrations na ito ang nagbubukas ng mga pintuan sa hindi nakikita. Ngayon, lumalim tayo. Dahil may bagay na kailangang tingnan ng walang takot, ang tahimik na tunggalian na namumuhay sa koneksyon na ito. May punto sa kwentong ito na nagsimulang bumigat ang katahimikan. Hindi ito biglaan. Dahan-dahan ito, tulad ng dapit-hapon na pinagdudulim ang langit, hanggang sa ang liwanag ay maging anino at ang puso ay hindi na makilala ang daan. Nagsimulang lumayo ang taong ito, hindi dahil sa paghamak, kundi sa kalituhan.
At ang paglisan ng iba ay laging nagtutulak ng isang bagay sa loob natin, isang lumang alingawngaw, isang takot na hindi sapat, isang kawalan na bumibisita sa atin noong una pa. Sinubukan mong maunawaan. Sinubukan mong maging kalmado, mapag-unawa, sinubukan mong maniwala na pansamantala lamang ang katahimikan. Ngunit ang matagal na katahimikan ay may kapangyarihang naging alinlangan, at ang alinlangan, kapag hindi nasasagot, ay nagiging sakit. At kahit na ganon, mayroong isang bagay na pumipigil sa'yo na tuluyan ng sumuko. Bakit kaya? Dahil may isang bagay na alam mo. Alam mong ang paglayo na ito ay hindi bunga ng kawalan ng malasakit, kundi takot. Naramdaman mo na ba na may isang tao na lumayo dahil sa takot at hindi dahil sa kakulangan ng pag-ibig? Ganito ang kaso. Ang taong ito ay may mga lumang sugat, natutunan na hindi magtiwala sa kung ano ang matindi, na protektahan ang sarili mula sa lahat ng maaaring magdulot ng labis na damdamin. Ngunit ang kabalintunaan ay ikaw ang siyang nagdulot na maramdaman niya ang pinakamatindi. At ito ang nagtanggal ng kanyang armas. At kapag may isang taong nararamdaman ang kahinaan, tatakbo siya o tatahimik. Pinili ng taong ito ang katahimikan. At ang katahimikan, para sa'yo, ay parang isang dingding na salamin. Nakikita mo mula sa kabilang panig, nararamdaman mong may pumipintig pa rin, ngunit hindi mo maabot. At ang transparent na distansyang ito ang pinakamasakit sa lahat. Pinagmamasdan ka ng mga anghel sa gitna ng sakit na ito. Nakikita nila ang iyong mga mahabang gabi, ang mga imahinadong pag-uusap, ang mga sagot na hindi dumating. Ngunit nakikita rin nila ang iyong pananampalataya, ang pananampalatayang nagpupumilit, kahit na sinasabi ng mundo na sumuko na. At ang pananampalatayang ito ang nagpapanatiling buhay sa sinulid sa pagitan niyo. Dahil ang espiritual na pag-ibig ay walang kailangan na pisikal na presensya upang umiral. Nabubuhay ito sa pagbulong, sa panalangin, sa iniisip. May mga araw na ang taong ito ay nakararamdam ng pangungulila na hindi niya mapangalanan. Para bang ang hangin ang bumubulong ng pangalan mo nang hindi niya nauunawaan kung saan nanggagaling. At nararamdaman mo rin ang parehong hangin mula sa kabilang panig. Ito ang tinatawag na koneksyon. At walang distansya na makapipigil kapag nagpasya ang Diyos na pag-isahin ang dalawang puso para sa isang layunin. Ngunit minsan, kasama sa layunin ang pag-aaral ng paghihintay. Dahil ang paghihintay ay hindi parusa, ito ay paghubog. Ito ang oras na kailangan ng pag-ibig upang maging mature, upang mawala ang takot, upang maunawaan kung ano talaga ang nais. Ang taong ito, kahit hindi niya napapansin, ay ginagabayan ng Diyos na tingnan ang kanyang kalooban. Siya ay dinadala upang harapin ang kanyang mga anino, upang maunawaan kung bakit siya tumatakas, kung bakit siya umiiwas ng tingin. At ito ay masakit, ngunit kinakailangan. Ang pag-ibig na nagpapagaling ay hindi iyon dumadating ng buo, ito yung humaharap sa mga anino ng magkasama. At marahil ang muling pagkikita niyo, kapag naganap na ito, huwag kang maging katulad ng dati, pero maging mas higit na totoo.
Ikaw ay nakakaramdam ng pangungulila at okay lamang iyon. Ang pakiramdam ay tanda na ang pag-ibig ay buhay pa. Ngunit huwag kang maligaw sa pangungulila. Gamitin ito bilang panggatong ng liwanag. Gawin ang kawalan bilang isang panalangin. Sabi mo sa uniberso tuwing umaga, kung ito'y kalooban mo, Diyos, alagaan mo ang taong ito. Ngunit higit sa lahat, alagaan mo rin ako. Sapagkat ang pag-ibig na espiritual ay ganito, pakawalan, nang hindi nawawala ang pananampalataya. Payagan ng iba na isabuhay ang kanyang proseso, habang ikaw ay nabubuhay ng sayo. At ang proseso mo ngayon ay sa pagpapalakas. Pag-aralan ang magmahal ng hindi nagwawalang bisa. Maging buo ng sa gayon, kapag bumalik ang pag-ibig, makatagpo ito ng puso na may kapayapaan, hindi ng kahinaan. Napansin mo ba na minsan ang pinakamalaking pagsubok ay ang kawalan ng sagot? At kahit na ganoon, patuloy na naniniwala. Ganoon nga. Tinitingnan ng langit ang iyong puso sa mga sandaling iyon. At habang lalo kang nagtitiwala, lalo pang gumagawa ang di nakikita para sa iyo. Sabi ng mga anghel, ang katahimikan na ngayoy masakit ang siyang magiging tulay ng muling pagkikita. Ngunit ang muling pagkikita ay hindi nagsisimula mula sa labas. Ito ay nagsisimula sa loob. Kapag huminto ka sa paghahanap ng kung ano ang kulang, at sinimulan mong kilalanin kung ano ang meron na. Ang kwentong ito ay hindi pa tapos. Ito ay kasalukuyang tumatawid sa lambak ng panahon. At kapag natapos na ng panahon ang kanyang gawain, ang mata na ngayoy umiiwas ay magtutuos sa iyo. Walang takot. Walang takas. May katotohanan. Walang pagmamadali ang uniberso, ngunit may tumpak na layunin. At kapag dumating na ang tamang sandali, mararamdaman mo. Sapagkat nakikilala ng puso kapag ang pag-ibig ay nagbalik na gumaling. At marahil, kapag dumating ang sandaling iyon, hindi mo na kakailanganin ng mga salita. Sapat na ang mga mata. Iyong isang beses na umiwas, ay babalik at tititig sa iyo, at sa sandaling iyon, lahat ng katahimikan ay magkakaroon ng kahulugan. Ngunit habang hindi pa dumarating ang sandaling iyon, magpatuloy sa pananampalataya. Magpatuloy sa paniniwala sa kung ano ang laging alam ng iyong puso. Ang Diyos ay hindi nagsasayang ng mga sagradong koneksyon. Kanyang pinapahinog lamang. At ang kasalukuyang pinapahinog ay mamumulaklak pa. Kung ang mensaheng ito ay nakausap ang iyong kaluluwa, isulat dito sa mga komento ang salitang pinakanakaantig sa iyo. Ibahagi ito sa isang tao na nararamdaman din ang pag-ibig na hindi nabura ng panahon. Merong inihahanda sa hindi nakikita. Ang mga anghel na tagapag-alaga ay kumikilos na, iniaayos ng uniberso ang mga nawawala. Ang Diyos ay maingat na hinahabi ang mga sinulid ng kwentong ito ng may pasensya at layunin. Nararamdaman ng taong iyon.
Higit pa sa ipinapakita. Higit pa sa inaamin. Kahit na sinusubukang maglibang, palaging bumabalik sa parehong punto ang isang bagay sa loob niya, papunta sa iyo. Isa itong matiyagang kaisipan, isang etyo na hindi nabubura ng panahon. Ang mga ipinanganak sa kaluluwa ay hindi naglaho sa kawalan. Natulog lamang. Ngunit isang hininga ng banal lamang ay sapat para magising muli. Napansin mo ba kung paanong ang mga ilang signal ay paulit-ulit? Isang kanta, isang pangalan, isang panaginip. Walang aksidente. Ito'y mga espiritual na tugon, ipinadala sa tamang oras. Kumikilos ng tahimik ang Diyos, ngunit hindi kailanman walang kabuluhan. Ang distansyang nararamdaman mo ngayon ay isang paghahanda lamang. Ang puso ng taong iyon ay unti-unting nakakakita ng kanyang itinanggi. At kapag nagbukas ang kanyang mga mata, magagawa na ang lahat ng bagay. May mga kaisipang bumabalik sa iyo ng tila may puwersa. May mga alaalang nagpupumilit. At sinasabi ng mga anghel, patahimikin ang iyong puso. Ang para sa iyo ay hindi nawawala. Ito'y hinuhubog. Bawat dalangin mo ay dininig. Bawat luha ay naging binhi. At ngayon, dinidiligan ng panahon ang iyong itinanim ng may pananampalataya. Maaaring hindi mo makita, ngunit nagsimula na ang espiritual na muling pagkikita sa loob mo. Ang TunayNaPagIbig ay naghihilom sa paghihintay, lumalago sa katahimikan at namumukadkad kapag ang ego ay natutong magpahinga. Ginagabayan ng Diyos kayong dalawa, ikaw at ang taong iyon, sa magkaibang landas, ngunit nagtatapos sa parehong liwanag. Walang nasayang. Marahil nagkukulang pa ng lakas ng loob na tumingin paloob, ngunit dumarating na ang pagtingin na iyon. At kapag dumating ito, ang takot ay magiging katiyakan. Sinasabi ng uniberso, hindi ito katapusan. Ito'y paghinto lamang. At ang paghinto ay hindi kawalan. Ito'y espasyo para huminga ang pag-ibig. Naniniwala ka bang nagsasalita rin ang katahimikan? Isulat sa mga komento, pinakikinggan ko ang sinasabi ng katahimikan. Dahil sa katahimikan na iyon, tumutugon ang Diyos. May mga pag-ibig na pinaghiwalay ng panahon upang mag-mature lamang. Ang totoo ay hindi nawawala, nagbabago ng anyo, ngunit nanatiling buhay. Ang uniberso ay marunong. Ang mga anghel ay matyaga. Ang Diyos ay perpekto sa bawat detalye. Walang distansya ang makakabuwag sa kung ano ang isinilang sa layunin. At kung ang puso ay patuloy na tumitibok, ito ay dahil hindi pa tapos ang kwento. Ipikit ang mga mata ngayon. Nararamdaman mo ba? Ang kalmadong dumarating ay tanda na ang hindi nakikita ay nagtatrabaho pabor sa iyo. Ang muling pagsasama ay hindi kailangan magmadali. Kailangan nitong ng paghahanda. At kapag tama na ang panahon, ang tingin na minsan ay lumihis ay magpapatuloy sa iyong mga mata. Walang takot.
Walang pag-iwas. May katotohanan. Walang pag-ibig na ginabayan ng Diyos ang mawawala. Ito ay magmamature lamang hanggang maging handa na manatili. Kung nakarating sa iyo ang mensaheng ito, ito ay dahil nais ng mga anghel na mapakinggan mo ngayon. Hinihiling nila sa iyo, huwag pagdudahan ang nararamdaman. Ang espiritual na pag-ibig ay hindi kahinaan, ito ay pananampalatayang kumikilos. Ngayon, sabihin sa mga komento, anong salita sa mensaheng ito ang higit na tumawag sa iyo? Katahimikan. Pag-asa. Katotohanan. Pag-ibig. Ibahagi ang mensaheng ito sa isang tao na nakararamdam din ng pangungulila sa isang presensya na hindi nabura ng panahon. Ito marahil ang tandang kailangan ng taong iyon. Kung pinalakas ka ng videong ito, i-like ito bilang pasasalamat sa universo. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng ganitong mensahe, mag-subscribe at i-activate ang bell. Dahil ang TunayNaPagIbig ay palaging nakakahanap ng daan pabalik. Pinipili lamang ng Diyos ang perpektong sandali para dito. Bago ka umalis, sabihin ng dahan-dahan, naniniwala ako sa panahon ng Diyos. At hayaan ang hindi nakikita ang gawin ang nalalabi. May mga pangakong natutupad, may mga kaluluwang nagigising, may mga muling pagsasamang inihahanda. Tagapagbantay ng salita, naway balutin ka ng mga anghel ngayong gabi, at naway makita ng liwanag ng pag-ibig ang daan pabalik sa iyo.